Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez from Masagri Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon, natatagyan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is weekly gabay for the month of May 4 hanggang May 10 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na yung hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit. So let's watch this. Angel Spirit messages. So let's see, ano kaya kaganapan sa buhay mo ang ating mahagilap? Angel Spirit, please give me information. Oh my God. So there's a Ten of Cups. There's an happiness. So magiging masaya ka from this coming week. So sinasabi dito ay magiging maligaya at magiging maligalig ang eksena mo for today's video. And of course, there's a Queen of Cups for healing. So unti-unting paghilom at unti-unting pagaling. May mga bagay-bagay dito na magbibigay sa'yo ng kaliwanagan. There's an emotional healing dito. I think so. No? Parang nare-represent dito na parang magkakaroon ka ng something kaluwagan sa kalooban, ganon. And of course, there's a Page of Cups with intuition. So, makinig ka sa intuitions mo, makinig ka sa gut feeling mo, or something sa vibrations mo. So, let's see. An inner voice, rather. Additional messages. And of course, there's a World card. So, there's a travel, guys. So, this is the opportunity for you now. There's a success, no? At the same time, there's an opportunity for beginning. And of course, there's a travel, communications. And of course, there's a lot of transactions. So, let's see additional messages. And oh my God, there's a Devil card. So this is the, there's a toxicities or something, negativities or something. Okay, so there's bad attitudes dito. I don't think so kung kanino to. So let's see. And of course, there's an everything is fine. So ibig sabihin dito, there's a toxic energy around you, no? At then of course, sinasabi dito na kahit na alam mong napaka-toxic na pinipilit mong magstay. Oh my God, talaga ba? So there's a Ten of Cups with the Page of Pentacles. So there's a manifestation. At the same time, there's an investment. So kumbaga masaya ka sa kung ano man ang meron ka ngayon. At kumbaga nag invest ka on your own. Oh my God. So there's an up. And of course, parang nag invest ka on your family.
No, dahil masaya ka. So there's the Queen of Cups, represent the Four of Pentacles. So there's a protector power, protector energy. So kumbaga, kailangan there's a saving money pa rin, no? Hindi tayong give lang ng give. So kailangan natin mag-savings at the same time. So let's see what is the Page of Cups. So Page of Cups represent the Empress card. So there's a river. Okay? So magkakaroon ng new beginning talaga dito at maaaring there's a sinasabi dito na parang kailangan mo ng self-love. Makinig ka sa instinct mo. Nagkakaroon ka something intuitions na pinapalakas ang iyong pakiramdam na something around you, no, na kailangan mong simulan na. Parang ganon. And the World can represent the Nine of Pentacles. So there's a blossoming abundance. So may paglago, may paglakas or something increasing the salary or something magdadagdag sa iyo ng kaalaman pagdating sa business or pagdating sa trabaho. Additional messages with the Devil card. Okay, there's a lot of access daw or something na para magdadagdag daw ng iyong resource of income. Okay, thank you, Angel Spirit. The Devil card represent the Three of Cups. So there's a third party. So ibig sabihin dito guys, no, mag-iwas ka sa mga luho, bisyo, no? At yung mga walang katuturan, walang kabuluhan bagay, no? Baka mahilig ka sa gimmick or sa kung ano-ano man yung bagay na yan. So there's a, para sinasabi dito, there's a bad habits, no? And because there's a third party with the Devil card. So maybe there's some information na parang there's a black magic involved or negative energy. Pero i-ano natin, i-clarify natin para wala tayong ano dito. So let's see what is everything is fine. Everything is fine represent the Seven of Swords. Kahit niloko ka na, no? Parang pinipilit mo maging okay. Kahit na nasasaktan ka, kahit nagsinungaling na, pinipilit mo pa rin ipaglaban. Oh my God. So let's see what is the Ten of Cups and the Page of Pentacles. So there's the Two of Cups with a partnership. So pag maaaring may asawa, may jowa, may career and may kinakasama ka, live-in partner. Okay. And because there's a same sex dito ha, na parang na-sense ko bigla. It's either parehas kayong girl or parehas kayong boy or anything. So there's third sex dito, no? It's either you are trans man or transgender or something na kumbaga masaya ka, no? There's a masaya ka. So let's see what is the Queen of Cups and the Four of Pentacles represents the Seven of Pentacles. So there's an harvest time. No, kumbaga this is the moment na parang dahil sa pagiging matipid at kuripot mo, <laughs> so maaaring magdala sa ito ng maaaring limpak-limpak na ipon. No, ibig sabihin dito, dahil sa pagtitipid mo at pagtsatsaga mo, no, na hindi mo pinalaki yung expenses mo, no, bagkus pinalaki mo ang resource of income. It's a good part na, 'di ba sinasabi nga daw nila kapag malaki na resource of income mo, malaki din daw ang iyong expenses. Depende siguro 'yun sa Sa tao, no? So, ibig sabihin dyan, kaya mong i-minimize or kaya mong i-control, no? Yung ano, ang iyong expenses and of course, ang iyong luho, no? So, let's see what is the Page of Cups and the Empress card. So, there's the Four of Cups with the reevaluate or analyze. So, may mga bagay dito na kailangan mo pag-isipan at kailangan mo i-clear out, no? Kumbaga, kapag parang sinasabi, kailangan mo mag-meditate dito or magmuni-muni, no? Na parang hanapin mo yung sarili mo. So, there's a self-love na sinasabi dito na may mga bagay na unti-unti mong tatanggapin, even your flaws, no? Yung mga bagay or pangit sa sarili mo na dapat even your ugly sides, dapat minamahal mo yan, no? Kumbaga, tanggapin mo kung ano man yung mga bagay na ano man ang meron ka, no? Wag mong i-pretend or something, wag mong itago, wag mong ikahiya kung ano man ang meron ka, bagkus ipangalandakan mo. So, parang sinasabi dito na love yourself at the same time acceptance. So, let's see what is the World card and Nine of Pentacles. So, there's a the Fool card for a new beginning. So, parang babaguhin ang sistema or eksena mo dito. At sinasabi dito, there is a new beginning for you that because of your leap of faith, no? Dahil sa pananampalataya at tiwala mo. At nagtiwala ka na pagtsatsaga, no? Talaga, yung pinunda, ang pinuno mo, no? Kaya nakapundar ka, kaya ka napunta sa sitwasyon mo ngayon. So let's see what is the Devil card and the Three of Cups. Yung pagtitimpi, na parang yung sa sense ko na parang nagtimpi ka sa lahat ng maraming bagay, no? Kaya deserve mo kung ano man ang meron ka. And of course, they say there's a Two of Wands by choices. May mga bagay dito na kailangan mong piliin, no? Or something, kunin or pagdesisyonan na parang ganun yun na ano ko dito, no? Kumbaga, ikaw pa rin ang pipili ng kapalaran mo. Ikaw pa rin yung pipili ng ikabubuti at ikasasama mo. Kasi minsan, kahit na alam mong masama, nilalaban mo, no? Kasi gusto mo, 'di ba? Meron kasi part na parang kahit na bawal, kahit na masama, kapag gusto mo, pinipilit mo, 'di ba? So let's see what is a ten, everything is fine at the Seven of Swords. There's the Queen of Swords. So there's a bigger picture, no? Kumbaga, at the end of the time, parang makikita mo yung sarili mo 10 years, 5 years from now na parang natauhan ka, parang naliwanagan ka na, "Oh my God, sinayang ko yung mga ganitong eksena. Oh my God," parang magsisink in sa'yo lahat ng eksena talaga. <laughs> Oh my, alam mo guys, ang ganda ng eksena mo dito. Parang from ano, no, for innocence, parang from lack of knowledge, pero biglang intelligence. Parang tinalino ka or binigyan ka talino ng mga karanasan mo. Pero hindi mo pinagsisisihan yung mga nangyari that because naging masaya ka during that time. So let's see what is the outcome. So there is the King of Swords with the stop the pattern na may mga bagay na kailangan mong putulin, alisin with the Queen of Swords. This is the bigger picture na pagdating sa finances or pagdating sa business. Na pagdating sa ano, good sense ka, pagdating sa entrepreneur. Marunong ka humawak ng finances, career mo. No? So let's see what is additional messages.
And of course, there's an oh, Ten of Swords, no? Kumbaga, lagi ka nababackstab, lagi ka natatraidor, lagi ka nag-ghosting either, no? Kumbaga, meron ditong cheating, lying talaga. Maaring lapitin ka talaga ng mga sinungaling at manloloko, no? Mga budol. So, let's see additional messages about sa career. About sa career mo naman, so there's the Knight of Swords. So there's an sleepless nights, no? May mga sleepless nights ka dyan or something anxieties. And of course, there's an Eight of Wands with a fast communication dahil siguro dahil sa daming trabaho or daming gawa, no? Or daming iisipin, ang daming mga trabaho. And of course, there's the Sun card. Magdadala sa'yo ng pure positive and success dito, no? Pagdating sa career mo. Ganun talaga. Pagdadaanan mo ma-stress, pagdadaanan mo ma-depress, pagdadaanan mo yung mga bagay na kailangan mong pagdaanan bago mo makamit tong tagumpay na inaasam-asam. So let's see additional messages about sa career. Gusto kong ano no, palawakin ang aspeto pagdating sa career mo, no? Kung ano yung magiging ganap, no, about sa career mo. Gusto kong something lagyan ng something twist. No, there's a magician. So there's a manifestation. May mga bagay na matutupad ka na. Yung hinihintay mong result or something, eto na. Makakamit mo na. And the Page of Wands, may good news. May balita dito, ha. Kumbaga, may magandang balita dito. Ay, sinasabi ko, di ba, may there's a good news. At the same time, may mga bagay na matutupad ka na. Itong balita na to, yung parang hinihintay mong makuha, no? Something na parang inantay mong documents, paper, like a visa, no? Kasi there's a travel. Additional messages about sa career. And of course, there's a Nine of Cups. So there's an offer talaga. So, ibig sabihin may offer dito pagdating sa career mo. Na talagang sinasabi dito na may mga matatanggap ka rejection and of course, okay, parang iano ka pa, hindi degrade ka dun sa situation na yan. Parang sinasabi dito na keep going, no? Kumbaga tuloy-tuloy ka lang sa ginagawa mo, huwag kang papatinag. And there's a magician with the power, no? Kumbaga, the more na parang naniniwala ka sa sarili mo, maniniwala ang kapalaran para sa'yo. Ibibigay ito, there's a manifestation and there's a Page of Wands with the good news. Kumbaga, try and try until you succeed, diba? Kumbaga, hindi yan sa unang attempt, hindi yan sa second attempt. Na, kumbaga, may mga times talaga na makukuha mo yan ng ilang beses ka munang madapa bago mo makuha tong tagumpay. There's an offer na talagang darating yung araw na kung para sa iyo, para sa iyo. Pero if, and of course, eventually makukuha mo naman tong offer na to. At talagang ibinigay ito kasi oras na na para sa'yo talaga. Kaya wag masyadong kumbaga mawala ng pag-asa or mapanghinaan ng loob ha. Kaya may mga part na time na mare-reject ka or magkakaroon ng failure that because hindi pa time. Kaya wag ipilit, guys. So let's see what is additional messages.
Basta kapag ganito ha, there's a something grip. Parang sinasabi na there's a losses or something, may mga kailangan ka muna pagdaanan bago mo makuha yung success na yon. Pero kailangan mo munang humarap sa mga kinakatakutan mo. No, yun yung parang ihaharap ka muna sa multo mo, sa sarili mo multo. So let's see additional messages about sa love life. So there's a Six of Pentacles with a giver receiving something by the universe. So there's some give and take. No, pagdating sa love life, magkakaroon ng give and take dito, no? Hindi lang yung take ng take, hindi lang give ng give. At the same time, there's a the tower moment for a major changes. Babaguhin yung kapalaran mo. Kung dati lagi ka niloloko or kung dati lagi ka pinaglalaroan, lagi kang iniiwan. Pero eventually, magkakaroon ng balance at the same time changes, no, pagdating sa love life mo. And there's a Ten of Wands, something na parang binitawan lahat ng bigat na pinapasan mo, no? Parang there's a burden na parang bibitawan, no? Yung obligation, responsibilities, parang ganon. And there's a Knight of Pentacles na there's a security, na isi-secure ka niya. Ganon yun, kumbaga, iaano ka niya, i-prevent ka niya. Oh, ganon. Additional messages. Kumbaga, ipe-preserve. Yon, like, ayun gusto ko sabihin, ipe-preserve ka, iingatan, diba? Ipe-preserve na ilalagay ka sa garapon o ilalagay, <laughs> charis lang. And because there's an Ace of Wands for health to ha, sa health. There's an Ace of Wands for a new beginning. So, maaaring, kumbaga, something spark, no? Parang may makukuha kang, parang lesson sa mga pinagdaanan mo, no? Dahil sa mga kinain mong mga hindi masusustansya or something na magkakaroon ka ng something herbal dito na, kumbaga magti-take ka ng something tea, no? Kailangan mo ng tea na herbal na makakatulong sa'yo for health. And of course, there is a four of swords. Kaya nagkakaroon ka ng sleepless night or anxieties. No, kumbaga, alam mo guys, na kapag ganun kulang ka sa, it's either kulang ka sa dugo or kulang ka sa ano, kailangan mo ng mga herbal na malakas po dun sa ano na yon, no? And of course, fruits, no? Ang avocado malakas din sa ano yan, lalo-lalo kung hindi ka makatulog, di ba? Maano sa magnesium yan eh. At the same time, pagdating sa ano naman, no? Sa mga gulay or something, ano, alam ko, kung mababa ang dugo mo, kailangan mo ng, if I am not mistaken ha, kailangan mo ng dahon ng ano, ng dahon ng talbos, no, yung pula, para makapagpadagdag ng dugo. At the same time, para, 'di ba, makatulong din sa inyo. So let's see additional messages for the additional outcome. So there's the Lovers. Oh, see? It's all about love life. Mahina ka pagdating sa pag-ibig. Aha. Pero there's a love life. There's an existing, guys, ha. Kumbaga, kala mo lagi ka nabibigo, lagi ka nasasaktan na wala nang tao magmamahal sa'yo. No! And there's a Two of Swords. Kumbaga, magkakaroon ka ng indecision dito. Dito papasok yung parang, dahil sa nagkaroon ka ng trust issue, di ba? Nahihirapan ka na magtiwala. And there's a Queen of Cups, pero maninindigan ka. There is a confidence. Kailangan mo malakas ang kumpiyansa mo, malakas ang loob mo na ulit. No? Parang ibabalik yung lakas ng loob mo dito. So let's see what is additional messages for magical fairy messages.
For magical fairy messages represent what? And there's a debt paid off, no? Kumbaga yung mga bigat ng mga pinagdaanan mo sa nakaraang eksena mo, bitawan mo yon, no? Kumbaga, may mga bagay na papabor din sa iyong sitwasyon. Huwag mong bitbitin yung bigat, yung mga nakaraang eksena na magbibigay sa'yo ng blockages. Alisin mo yan. And there is a business venture, no? This is a new career opportunities. At the same time, there's a business ideas or something, a new business era, no? May panibagong eksena or panibagong eksena pagdating sa business or pagdating sa mga pasabog at bulabog pagdating sa iyong finances, no? Magbabago ang eksena at sistema. Aha. This is the new business venture era. Oh my God! I like the way na parang nagsa-something na there's a new era. <laughs> Oh my God. So let's see what is the yin and yang oracle card. So there's a fake, no? Kumbaga sinasabi dito guys na mag-ingat ka sa mga nagbabalatkayo. Yung mga hindi, yung mga naniniwala sa mga sarili nilang eksena na, di ba? Kumbaga sila lang ang naniniwala sa kasinungalingan nila. And there's a guarded, no? Kumbaga you're feeling guarded. Protection mo yung sarili and there's a purpose. See? Kumbaga may mga bagay na nangyayari sa buhay mo. It's your life purpose. At the same time, this is a chemistry. Oh, see? At the end of the time, magkakaroon ka ng something, a passion pagdating sa love. Yung parang ipapakita mo yung parang sa tagal mong natenga, diba? Sa tagal na parang nawalan ka ng eksena pagdating sa love life. Parang ngayon, parang ano ka no, parang bubulabugin mo ang eksena mo ngayon. Ganun. So let's see what is the yin and yang oracle card. May pagyanig, no, ng sahig. <laughs> And there is a spring, no? There's a blossoming, so may paglago or something. Ito na yung panahon na parang, di ba, mamumukadkad na, no? At talagang yayabong na ang dapat yumabong, no? At the same time, there's something as synchronicities. This is the signs, no? Or some of nowhere, parang nakakakita ka ng something, angel's number, angel signs, or there's a signs for synchronicities na binabahagi sa'yo, like dreams, intuitions, instinct, no? Kumbaga doon ka niya dinadala or doon na yun yung mensahe sa'yo para bigyan ka ng impormasyon. So let's see what is Archangel Michael messages. For Archangel Michael messages for you is your home is protected by angels, no? Ang inyong tahanan ay protektado raw ng ating mga gabay. At the same time, the first signal you're asking is about trustworthy. Yung taong pinagkakatiwalaan mo, no? Yung taong kinakausap mo ay mapagkakatiwalaan mo. There's a have confidence. Panatiliin mong malakas ang kumpiyansa mo. No, kumbaga may mga big kabiguan, rejection, failure. Kumbaga panatiliin mong may kumpiyansa ka. Kumbaga alisin mo sa utak mo, alisin mo sa buhay mo ang drama, lungkot, lungkutan. So let's see what is the chakra messages. So let's see what is the chakra messages.
I-clear out ko lang, ang devil energy is the negativities. And devil energy is the toxicities. And of course, the negativities and the devil card is something negative na nangyari sa buhay mo. Ha? This is not a black magic involved na parang na-sense ko dito, no? It's a negative po na nangyari sa buhay mo. There is a passion. So, maaaring kumbaga, ito yung ano, no, parang gawin mo yung mga bagay na yung hilig mo, 'di ba? And there's a trickery, no? Kumbaga may mga bagay dito na parang lilinlangin ka, no? Lolokohin ka sa eksena mo. Maraming taong susubukan kang lokohin. And there's an impasse, no? Parang haharangin ito lahat ng mga ganap mo. And there's a confusion. Oh my God. Biglang nilabas ha, with the confusion and the impasse. So may mga taong humaharang sa'yo or nanggugulo sa sistema or eksena mo. Maraming tao sa paligid mo na parang kokontrahin ka. Maraming tao sa paligid mo na parang lilinlangin ka, no, para maalis, parang ano to, parang like I said, parang ano, there's something a negative energy na sa paligid mo, no? Marami kang friends or kapitbahay or kamag-anak na parang ano, no, parang dina-down ka. Oh my God, parang ang bigat. Parang sinasabi dito guys na parang napapalibutan ka ng toxic. Kaya pala something a negative energy ako na sense na parang there's a lot of toxicity around you. No, para aanin ka nito, lilinlangin ka, aalisin ka sa focus para hindi mo matupad yung gusto mong mangyari sa buhay mo. Archangel Raphael messages. And there's an ask your body for massage. So, kailangan mo ng massage. Kaya pala maraming dagok or rejection failure ka naranasan dito kasi kumbaga nasa paligid mo lang yung taong humihila sa'yo pababa. No? So, ito guys ha, kailangan magpatuloy ka. Huwag ka magpapatinag dito ha. And there's a doubt na para mawalan ka ng gana or mawalan ka ng tiwala sa sarili mo. No, yung nakikita ko, there's a something doubt, no? Something na parang pag-aalinlangan, no? Pagdadalawang isip, at parang kawalan ng tiwala sa sarili. Yun yung gusto nitong mawala sa'yo. And let's see what is the Moonology. For Moonology represent have confidence, no? And confidence is your key to success. So talagang, 'di ba, ang kumpiyansa talaga ang magdadala sa'yo sa tagumpay. And of course, what do you need to really see? Ano yung kailangan mo alisin? Yung mga peke at hindi totoo at talagang mga tao sa mapanlinlang sa paligid mo, 'di ba? Kumbaga, magkaroon ka ng peace of mind, no? I-block mo sa social media kung alam mong toxic yung tao na yon, 'di ba? Bigyan mong kalayaan ang iyong sarili, no? And there's a let go. See? Kailangan mong pakawalan, umalis. Kailangan umalis dyan sa surroundings mo. And there's a light and love, no? Magkakaroon ka ng kaliwanagan pagdating sa buhay pag-ibig. Oh my God. Additional messages.
And there's a dandelion by perseverance, no? Empowerment. May kalakasan dito at sinasabi magtiyaga ka lang. And there's a lady mantle for something and healing. Magkakaroon ka ng healing. And there's a go for it. May mga bagay na kailangan mo ilaban. Ang ganda ng reading mo, ha? In fairness. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And of course, there is called by soul gift. So there's a training. So parang ngayon pa lang tinitrain ka na, no? Paano mo i-control ang iyong emosyon, paano mo i-control yung mga nasa paligid mo, no? Parang inaano na parang hindi ka agad dapat maniwala, no? At hindi ka dapat nagpapa-apekto naman sa mga tao sa paligid mo, 'di ba? And there's an energy for a financial constraint, no? Kumbaga, kailangan mo magtipid or mag-imbak ng pera dito na para matupad yung pangarap mo. And there's a woman holding a coin. So, pagdating sa finances, if you are a woman, ikaw yung may hawak ng finances na marunong kang mag-budget, no? If you are a man, no? Kumbaga, yung person mo yung may hawak ng finances. So, let's see what is the angel's answer. So, there's a trust. So, kailangan mo magtiwala, di ba? Na lahat ng nangyayari sa buhay mo ay may karunungan at malinaw na mensahe para dagdag kaalaman at para bigyan ka ng kalayaan sa kaisipan na huwag kang mawala ng pag-asa sa lahat ng mga bagay na ginagawa mo sa buhay mo. Bagkus magtiwala ka sa proseso. So there's a forgiveness na may mga bagay na kailangan mo ipagpatawad, hindi para sa kanila, para sa sarili mo, 'di ba? And there's a big happy changes, no? Dito papasok ang malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. Magiging maligaya ka dito at sasabihin mo na magtatagumpay ka at tagumpay na nga, 'di ba? Parang makakamit mo na dahil hindi ka nagpatinag at hindi ka nagpa-apekto sa kanila. And there's a make the effort. Pagdating sa love life, no, kung gusto mong magmahal, magmahal ka, no? Huwag kang matakot, no? Ganun lang yun. Try and try until you succeed. So there's a Jesus loving quotes. Jesus loving quote said, okay, "What things soever you desire when you pray, believing that you receive them, and you shall have them." No? Kumbaga may mga bagay na kung talagang pinapangarap mo, inaasam mo, no? Ipagdasal mo. Ayon sa kalooban ng Diyos, kapag talaga gusto ibibigay sa'yo, ibibigay sa'yo. 'Di ba? So let's see what is the angel's number. Angel's number represent what? Oh my God, there's a protection. See, sa lahat ng mga kaganapan dito, kailangan mo proteksyonan ang sarili mo. 'Di ba? There's a lot of toxicities around you. 'Di ba? Kung hindi mo po proteksyonan yung sarili mo, Ikaw ang matatalo. At sinasabi dito, get ready for the good things you've been hoping for. You were born for higher calling. Put your energy into going towards your ambitions, and the universe will align itself to provide you with the right people, circumstances, and resources to make things happen. So see, kumbaga aalisin yung mga tao sa paligid mo, aalisin ka sa landasin na alam niyang hindi makakabuti sa'yo. At kung naniniwala ka sa ambisyon mo at naniniwala ka sa sarili mo, kumbaga ilalagay ka niya sa tamang daan at ilalagay ka niya sa tamang landasin patungo sa tagumpay. So let's see what is the messages of life. Messages of life represent live for love, 'di ba? Kumbaga mabuhay ka, no, ng may pagmamahal sa sarili mong kapayapaan, 'di ba? And today I put love into everything I do. It is love that gives life to all things, and I open my heart to this greater power. Great power I can act gently and speak with the kindness. I feel each thought with the love and light. I love God and all being where everywhere I live for love, I love myself. So ito na nga, no? Kumbaga yung pagtanggap sa sarili mo, kahinaan, sariling kabiguan, kumbaga may mga bagay talaga na hindi naman yan magsasucess agad-agad. Dadaan ka sa tamang proseso, dadaan ka sa tamang pagkakataon, sa mga bagay na dapat mong pagdaanan, sa mga bagay na lilinisin nyo na sa hanay mo, na makikilala mo yung mga taong totoo at hindi totoo, at yung mga taong maghuhubog sa'yo, no? Para maging malakas at maging matibay kang bilang isang tao. So guys, this is weekly gabay for the month of May 4 hanggang May 10 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kanino energy ang ating nasagap. Maraming salamat guys sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng ating mga gabay, ng ating Diyos at ng ating angel spirits, no? Maraming salamat, manumbalik sa inyo na siksik, liglig, nag-uumapaw na biyaya. Maraming salamat po. And don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!